Mga papi, eto marami akong coins na nakuha ngayon. So, ilalagay natin doon. Ayan. Ibe-break natin yung naano ni Maring Jessica sa nag-iipon ng coins.
Diyan na.
Diyan.
Wala, ito yung food mo.
Oh. So, ito mga papi, ayan. Malapit na mapuno yan.
Okay, thank you.
Ayan, oh. Diba, oh. Dami na yan. Ayan yan. Mga nandito na siguro yan.
Mga 50.
May git na yan. Oo. Marami ngayon coins. <clears throat> So ngayon, ang ano ko naman dyan, kung sino pagka yan binuksan namin, kung sino makakahula, bibigyan ko 2,000, 2,000 pieces. Kung sino mga pinakamalapit na makakahula doon sa grand total ng mabibilang namin pagka inano namin yan. Kasi nung nakaraan dati, kalahati lang 44,000. Eh ngayon, may 20 pesos na, saka 10 pesos na buo. Ayan mga papi, yan, oo. Yan, panis, panis si Maring Jessica dyan, oh, di ba? <laughs>